Good morning. Ano? Liwanag.
Sa bahay namin laging maingay, asaran dito, tawanan ay tunay. Kahit minsan may konting tampuhan, sa dulo'y yakapan, puno ng lambingan. Walang iwanan, sabay sa laban, pagmamahalan ang aming sandigan. Pamilya, masaya, puno ng kulay, kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit anong bagyo ang dumaan, dito kay Kuya mo Matt, tayo'y maglalakbay.
Okay na, mag-i-intro ako eh. Take 3.
Umaga't gabi may harutan, simpleng bagay, may kasiyahan. Kahit minsan nakakapagod man, pagmamahal aming sandigan.
Hi guys, ngayon pupunta kami SM.
Sana all.
Pamilya, masaya, puno ng kulay, kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit anong bagyo ang dumaan, dito kay Kuya mo Matt, tayo'y maglalakbay. Hawak kamay, sabay sa Saya. Puso sa puso, isang diwa. Sa bawat araw na dumaraan, pamilya pa rin ang ating tahanan.
Magandang gabi po sa inyo po, Ma'am Sir. Ako po ay Magandang gabi po sa inyo po, Ma'am Sir. Ako po ay isang security guard na humingi po sa kunting tulong po, ma'am, para lang po sa anak ko po na may sakit po na may pulmonya. Hindi po ako magnanakaw, ma'am, tulong ko ito masama para lang po sa ganito lamang po, ma'am. Sana po matulungan niyo po ang kalagayan po ng aking anak. Parang awa niyo na po, ma'am Sir. Salamat po.
Pamilya, masaya, walang kapantay. Kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit saan man tayo mapadpad, dito kay Kuya mo Matt, tayo'y magtatagumpay.
Kita-kits na lang sa next vlog natin. Hanggang sa muli. Thank you, Kuya mo Matt. Peace out.